Kasi may budget briefing yung <clears throat> excuse me, DPWH ano, sa Congress. So kami, mga kapartido ko, nakaupo kami doon. Katabi ko si Congressman Marcy Teodoro ng Marikina. Tinitignan niya yung kanyang NEP niya. Tsaka umiiling-iling siya. Tapos sabi niya, hindi pa pwede ito, sabi niya. Tapos sabi niya sa akin na, Sec, sabi niya, isusoli ko na lang ito sa DPWH. Bakit? Eh, sabi niya, lahat na linalagay nila dito mga project, tapos na to eh. Sabi niya. Tsaka kaisa-isang project na binisita ni Presidente, nawala dito. Sabi niya. <laughs> So sabi ko, teka muna, talaga. O, tignan ko ngayon yung akin din. Aba, ganun din ang nangyari. Parang yung mga proyekto na linagay doon ng district engineer namin, alinsunod sa master plan ano, ng flood control program ng area namin, nawala rin lahat. Tapos napalitan ng mga project na hindi ko naman alam kung saan galing. Wala naman nag-request nun. So parang katakataka talaga. Ngayon, tinanong namin yung iba pang mga congressman, District 2 ng Antipolo, kay Congressman Acop, ganun din ang nangyari. Doon sa mga ibang mga lugar, ganun pa rin ang nangyari. Sabi ko, eh, lahat, linahat na nila dito. Ang nakakatawa niyan eh, nung dumating kami sa party leaders meeting, pinag-usapan namin dito, lahat ng mga <laughs> party leaders sinasabi, oh kami rin, kami rin, ganyan din ang nangyari. So sabi ko, nako, kailangan tignan natin na mabuti ito. Akala ko tapos na to eh. Di ba? Di ba sa lahat ng investigasyon ba naman nangyari sa 2025 eh, ulitin mo pa naman dito 2026 habang nagkaka-investigasyon. Sus Maria Joseph. Sabi ko, grabe talaga ito. Kailangan tignan natin mabuti. Tsaka, wag na natin i-focus sa criminal lang eh. Kasi yan ang ginagawa na naman ng Senado anyway eh. Sabi ko, tignan natin sa proseso to para dapat ang gawin natin dito, solusyonan natin para hindi na kayang ulitin. Kahit na subukan nila, hindi na magagawa dahil yung proseso ay didepensahan na yung tamang mga desisyon. Hindi katulad ngayon na kung ano na lang gusto nilang gawin, nangyayari eh. Basta yung pirma sa dulo ang importante, yung mga pag-aaral, pagsisiyasat sa bandang umpisa, eh nababaliwala eh pagdating sa mga central office nila eh. Kaya yun, <clears throat> nako, eh, napakalawak pala ng pangyayaring ito. Malungkot talaga kasi alam niyo, ang lalakas ng loob talaga eh, grabe. Wala na, binaliwala na yung budget process sa maaral.
Oo. Opo.
Maraming mga ano ha, <clears throat> maraming issue diyan. Yung akin na <clears throat> tinatanong sa kanila, anong kailangan mo pag-aralan para yung 73, 73, 73, 73, 92, 92, 92, 92. Nasunod-sunod nakikita mo sa budget. Anong kailangan mo pag-aralan para maisip mo na medyo suspitsoso tong ganito? Na dapat tanungin mo to, ano ba ito? Mukhang hindi totohanan itong mga budget na pinresenta dito. Eh hindi nila pinapansin eh. Hindi nila pinag-aaralan. Ang sagot sa amin, actually kami, tinitignan lang namin ceiling. <clears throat> So kung ang ceiling, halimbawa, 150, ganon.
Opo.
So kahit na 100 na, puta, 71, 71, 71, 71, okay yun. Eh mukhang okay sa kanila eh. Eh hindi pwede yun.
Opo.
Di ba?
Opo. Opo.
Alam mo yan, turuan ng turuan yan eh. <clears throat> Pag tanungin mo na yung DPWH, sabihin niya, hindi, actually, ang DBM ang nagre-release. Hindi naman kami ang mga rason ng kung bakit nagkanda-delay-delay yan. Ngayon sa akin, kung pwede naman magdesisyon ng DBM i-release at hindi i-release, ibig mo sabihin wala silang desisyon, suriin yung mga ganyan na napakalinaw naman na talaga may kalokohan na nangyayari dyan. I mean, ano sila? Stenographer? Alam mo yun? Wala na ba silang kailangan pag-aralan dyan pagdating sa kanila? Eh bakit pa dumadaan sa kanila? Di sana diretso na lang sa Kongreso yan. Di ba? Eh kung wala naman pala silang ginagawa dyan, nagto-total-total lang pala sila dyan eh. Di ba? Parang mga stenographer lang sila na ito-total nila, ipapasa sa Congress. Wala kaming kaalam-alam dyan. Eh ba't pa kayo nandyan? Di ba? Oh. Eh, kung di ba, wala silang planong i-review man yan. Wag, umalis na sila sa proseso. Ano bang klaseng mga dahilan yan? At official statement nila dyan, nakakahiya naman yan. Ay, sus Maria. Hindi, pero sa akin talaga, pati sila reviewin natin. Kasi hindi naman pwedeng nangyayari itong lahat na walang may nakakaintindi dyan eh. Kasi sila ang nagre-release ng budget. Sabi nga ni Senator Lacson, we need to find out who are the funders of this thing so that we can start filing cases and jailing people. Eh sino ba yung funder ng lahat ng gobyerno, ng buong gobyerno? Eh di ba DBM? Oh. Eh di diyan tayo mag-umpisa. Idadahilan nila ba? Eh, dahil alam mo, DPWH ang pinaka binabantay ngayon, ano ha? Pero meron din mga projects sa mga ibang mga ahensya, lahat naman yan eh. Sasabihin mo sa akin na pag-submit nila sa DBM, pikit mata, ipapasa na lang sa Congress yun. Alam namin hindi yun ang nangyayari eh. Ang haba ng proseso, Ted eh. Alam mo, nagsasubmit yung mga ahensya, December, January pa lang. Sasubmit na yan sa DBM. Pag-aaralan nila, hanggang Marso yan, no? And then, kailan dumadating sa Kongreso yan? Eh, di ba kararating lang dito sa amin yan? Kailan? Nung first, ano, yung after the SONA.
After SONA.
O, di ba? So, ibig mo sabihin, mula Enero hanggang July, nakatenga lang sa mga opisina nila yun.
Opo.
Wala naman tumitingin doon kasi nasubmit na. Ano sila? Taga-collect, taga-compile, tapos ipapasa na lang sa amin?
Eh, nako, bakit ang laki-laki ng departamento kung gano'n, di ba?
Ah,
Siguro, dapat i-abolish na lang yan. Eh, kung ganyan lang pala ang ginagawa nila eh. Pambihira naman mga pagdahilan niya, no?
opo.